Lea, andyan na.
Si AryaLea andyan na. I, uh, ang uh, kanyang balita ay kaugnay nung uh, uh, seventy years old ano na lalaki na, oo, lolo na, senior citizen, na uh, taga Guimba po yan, na naaksidente, ano, uh, namatay sa aksidente dahil yung sinasakyang motor ay naipit sa dalawang truck dyan sa kahabaan ng uh, Villasis, uh, Pangasinan, ng daan sa Villasis, Pangasinan.
Na lolo. Mm-mm.
Ang detalye ng balita ihatid sa atin ni AryaLea. Pasok, AryaLea!
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Patay ang isang sesenta anyos na matandang lalaki na nakilalang si Alexander Moral Soriano, may asawa, walang trabaho at residente ng Purok uno, Barangay Narvacan, Guimba, Nueva Ecija. Sakay ito ng tricycle na minamaneho ni Nilo Hortaliza Soriano, kuwarenta y singko anyos, may asawa at residente ng Barangay Ilog, Malino, Bolinao, Pangasinan. Binabaybay ng magtiyuhin ang Bacag, Villasis, Pangasinan National Road bandang alas dose kuwarenta ng tanghali nito lamang Enero dose, taong kasalukuyan ng aksidenteng masuro, umabundol ng isang mixer truck na may plakang C Z zero one four one six at ito ay minamaneho ng isang Reggie Saltilian Garredo, trenta y singko anyos, may asawa at residente ng Barangay Bubunan, Pozorrubio, Pangasinan.
Enero.
Sa nakuha nating video mula sa dashcam ng sasakyan ni Stanley Smith Gomez ang nag-upload ng video, makikita ang takbo ng tricycle na mabilis habang nasa unahan nito ang isang mixer truck. Nag-overtake ang tricycle sabay pumihit pakaliwa dahil may nakaparadang bus sa kanan nito na tila nagbababa ng pasahero. Hindi napansin ng driver ng tricycle na may isa pang truck pala ang nasa unahan nito at nabundol na nga ito ng mixer truck na nagkaproblema daw sa preno kung kaya't dumiretso ito sa nakapagitnang motor na naging sanhi ng pagkakaipit nitong matanda habang nasa loob ng tricycle at kaagad na binawian ng buhay dahil sa malalang tama nito sa likod at ulo, habang ang driver ng motor ay may mabilis na nakatalon ngunit nasa isang ospital naman sa Urdaneta, Pangasinan sa kasalukuyan dahil sa tinamong sugat at pilay nito.
Sandwich.
Sinubukan na kausapin ng R N G ngayong araw ng Huwebes, uh, June fourteen, twenty twenty-four, ang pamilya ng Yumao, ngunit hindi natin naabutan si Ginang Maida Maitim Biringuel, ang asawa ng Yumao, isang O F W at kasalukuyang nakabakasyon dito sa Guimba. Nilalakad di umano ang pagpapalibing ng kanyang asawa. Napaunlakan naman tayo ng bunsong anak nito na si Janila Soriano, labing-sais anyos, isang grade eleven na estudyante, at nakwento nito ang pangyayari.
Samantala, kasamang G at kasamang Army, ayon sa mga pamangkin ni Ginoong Alex Soriano, ang driver ng mixer truck ay kasalukuyang nakakulong na sa mga oras na ito sa Villasis Provincial Police Station at inihahanda na ang kasong isasampa dito. AryaLea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLea. Kaano-ano ni Kapitan na uh, Carlito Soriano yung namatay?
Uh, wala daw po kasamang G, kaapelyido lang daw po.
Mm. Pero pareho silang taga... Ah, Narvacan pala yan, ano?
Ah, taga Narvacan ito kasamang G, yes.
Oo, Narvacan. Oo.
Apo.
Oo. Ah, nag-tricycle sila papunta ng Pangasinan.
Mm-mm. Daming ang dala eh. May mga boxes pa, may bisikleta pa nga
Oo.
Papunta daw po ng, ayon sa kwento ni Janila, ang ama niya ay papunta ng Bolinao at uh, sinundo nga ng pamangkin na may tricycle uh, dahil nga dala-dala yung mga pasalubong na galing sa ibang bansa dahil nagbakasyon ang asawang O F W.
sa likod eh.
So may mga pasalubong siya doon sa Bolinao at magbabakasyon nga daw doon ang matanda saglit.
Mm. Oo, so hindi na siya naka, nakaabot doon.
Mm-mm. Mm. Linawin lang
Grabe.
Opo.
natin na hindi po Enero nangyari yung uh, aksidente.
Oo, ay, ayun nga.
Hunyo, Hunyo.
Oo, AryaLea, nabanggit mo kasi Enero.
Ang sabi mo kasi, Enero. Oo.
Ano po?
Nabanggit mo Enero.
Ang sabi mo, Enero, yung aksidente.
Ah, Enero, Honyo, Honyo, sorry. Ah, ene, Honyo, Honyo ako.
Oo, Hunyo, Hunyo dose.
Hunyo, oo.
Araw ng
Saan
Honyo Adose, yes.
ano, ng
nakaburol?
Uh, anong Independence Day?
ah, kalayaan.
Oo. Saan nakaburol?
Yes. Ito yung nag-viral kasamang Gina video.
Mm.
Nag-viral ito dahil marami ang nakapag-upload at uh, nakakuha naman tayo ng raw video galing mismo sa uploader na kung saan may dashcam siya, nasusundan niya yung motor.
Mm. Nakita ko din, napanood ko din yung nangyari eh.
Mm, oo.
Kasi ano parang, ah, oo.
Sandwich.
Si, may, ah, ano ba yon? An, an, na, ano, hina, may kaso ba yung kwan, yung ah, driver nung, dalawang ano eh, dalawang mixer truck na magkasunod eh.
Mm. Tapos yung baliwag, ay ano yung bus,
Doon naipit, dai, naipit. May bus na nagbababa doon sa may, oo, sa gilid.
nagbababa ng pasahero.
Oo,
So,
Eh, yung motorsiklo,
oo.
saan galing yung motor?
naka, andito siya sa,
Motor na mismo
Pagitan ng, ah,
sa side.
nasa Villasis na siya.
Two-way, ano kasi yun, ay four-way kasi yung highway.
mm,
Yung truck, andito sa pinaka main road, andito naman sa uh, parang shoulder na, pero parte pa rin ng highway yung motor.
ah, yung
So, yung motor, dumaan na
Oo.
nasuro.
ganon, ini, in, parang siya yung nag-overtake doon sa truck. Mabilis.
Oo, tama.
Eh, may bus pala doon sa bungad, di binawing ganon.
Mm, mm.
Sa halip na magpreno, binawing ganon, hindi siguro nakita din ng driver.
Yung, ang, ang nakabundol sa kanya ay yung mismong
Oh, pagkabawing ganon, may truck sa bungad. Yung mismong ano, mixer truck na
Mixer.
mixer truck. Mm.
inovertakean niya. Eh, meron din mixer truck sa Na
Yes.
No, nasira
Unahan.
sinusundan yung, oo.
yung diskarte ng driver. Pero naka, yung, yung driver nakalundag.
Eh kasi, makikita mo kasi, oo, nakalundag.
Oo, nakalundag.
Naipit eh. Parang ano siya eh.
Oo.
Pagka gano'n ng motor, siyang dating nung mixer truck. Eh, may mixer truck pa doon sa harapan.
Ayan.
Nung isa pang mixer truck.
Mm.
Kat, uh, oo.
Saka yung overtake niya, eh, hindi niya in-expect na ano.
Alanganin din kasi yung pagkaka-overtake. Meron bang ano doon, identified na kung sino ang... AryaLea!
Yes.
In-identify ba kung uh, merong ano doon? Anong tawag mo doon? Merong may sala or merong... Uh, oo.
Oh yes, kasamang army kasi nakakulong na yung nakasuro yung nandito sa likod na mixer truck.
Nakakulong na?
Dahil parang nag-fault daw kasi yung preno din nun.
Yung pangalawang mixer, hindi yung unang mixer.
Ah, so... Yung...
Yung nasa
Oo ah.
Unang kasak.
likod, yung nasa likod, yes.
Oo.
Oo, yung nasa likod. Siya yung ano eh.
Kasi doon siya bumu- doon bumundol eh.
Siya yung umipit eh. Oo.
Oo.
Kasi na ano lang, nasuro siya papasok doon, ay doon sa likod nung kan.
Mm.
Yes, kasi na na nakuha natin yung spot report galing sa Police Provincial ng Villasis.
Nung ano. Oo. Eh yung drive, so yung driver nasa ospital din.
Mm.
Yes, nasa Urdaneta.
Mm.
Oo.
Taga Urdaneta yon?
Mhm.
Ay, hindi taga-Guimba yung driver? Kasi galing dito ng...
Hindi po, taga Pozorrubio, pa, taga Pozorrubio, Pangasinan.
Mm.
Yun lang kasamang jet, kasamang army, yes.
Ay, hindi, hindi, hindi. Yung driver. Yung nasa ospital.
In, ah, ah.
Yung driver.
Ah, sa, sa Urdaneta din nala, oo.
Mm. Ah, pero hindi taga Urdaneta.
Hindi, hindi, hindi.
Okay, maraming salamat, uh, AryaLea.